Hello mga Jai! For today's video ay gagawa tayo ng cheese stick. So ayan, ito ang ating mga ingredient, ang hotdog. Ayan guys, so let's go!
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
So ayan mga Jai, let's begin sa ating recipe for today, ang hotdog cheese stick. So ayan guys, ito yung mga ingredient natin. Syempre ang hotdog. So ilang piraso bang hotdog na ito? 28 na piraso. Ang isang pirasong hotdog guys ay hinati ko siya ng paanim. O diba, ang dami. Anim po na piraso yung ginawa ko sa isang piraso. Hinislice ko siya ng anim. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan guys, ang ating hotdog, maliit na siya. At meron pa tayong idagdag dyan, huwag kayong mag-alala. At itong wrapper, ayan, syempre meron tayong lumpia wrapper. Dito natin ibalot ang ating hotdog. So ayan mga Jai, hatiin natin yung wrapper na yan, ang lumpia wrapper, hahatiin niya ng patatlo. So habang tayo ay nag-prepare, andito tayo nakaharap sa, ayan, LS ni teacher, ayan, sa Titet. So while nag-ano tayo, naggawa tayo sa ating paninda, ay pinapanood natin at pinakinggan ang ating teacher ng bayan, si Teacher Tet. Ayan, o diba? Hi, teacher. Charing. So yun guys, let's continue sa ating recipe for today, ang ating hotdog cheese stick. O diba, hotdog cheese stick. So ito ang cheese. Ayan, chismis. Chismis ang pangalan niyan guys. Ay. So ayan, i-slice na natin ang ating hotdog bago tayo magluto kasi lulutuin ko yung ano guys, yung cheese na yun ay lulutuin ko siya kasi hindi naman pwedeng ibalot natin ang powder, no? Kasi paano ba natin mabalot ang powder? So kailangan muna natin siyang lutuin. So habang hindi pa tayo nagluto ay mag-slice muna tayo sa ating hotdog. Ayan, 6 po na piraso ang aking ginawa sa isang pirasong hotdog. So ayan, let's continue sa ating pag-slice.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
I never really know what's going on. You look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So itong paninda na ito mga jay ay mahaba-habang proseso, so madaming gawain, so pero okay lang kasi mabenta naman to sa mga bata mga jay, kaya pinagtiyagaan ko na siya. So ayan, ngayon ay tapos na tayong mag-slice sa ating hotdog, ay lulutuin na natin ang ating cheese, ang chismis. Charot, chismis. Chismis talaga yung mga jay. Ayan, sinindihan ko na ang ating power kalan at nilagay ko na ang ating magic kawaling maitim. Charot. So maitim ay at nilagyan natin ng ano, isang cup, ay hindi yan isang cup, 1 and 1/4 cup na tubig. So ayan, remember, 1 and 1/4 cup na tubig. Ayan, ilagay natin dyan at huwag pakuluin mga jay. Ilagay natin muna ang margarine. So ayan, imekos-mekos muna natin. <laughs> So ayan ba. Huwag mo antayin na kumulo. Ilagay mo muna ang 2 kutsarang margarine or margarine. 2 tablespoon of margarine. So ayan mga jay, ilalagay na natin ang 2 kutsarang margarine. Tingnan nyo mga guys, margarine yan, oo. Ayan, ilagay natin yan. Ano yan siya, parang pinaka-oil natin. So ayan, patunawin natin siya mga jay sa tubig kasi matunaw yan, kasi kukulo yan, kasi may ilaw, may apoy. So ayan guys, dahil nalagay na natin, ayan, itago na natin ang tira dahil gagamitin pa yan natin tomorrow. Bukas is another day. Charot. So yan guys, after ng ano ay imikos-mekos natin siya. So syempre para matunaw, ayan, at isunod na natin dito ang ating cheese powder. So wag mo nang ilagay yung cheese powder habang hindi pa po tunaw ang ating margarine. Kailangan po muna natin siyang tunawin, kaya mekos-mekos muna natin siya. Charot. So yan guys, inhalo-halo at minekos-mekos ko na nga ang ating tubig na may margarine para siya malusaw. At kapag nalusaw na siya mga jay, ay ilagay na natin ang ating chismis. Ano bang chismis? <laughs> So yan, chismis talaga ang pangalan niya guys. At tingnan nyo, ayan. Ito yung ano, cheese powder, ayan. Yan, ito yung cheese na nilalagay sa popcorn. So ayan, ang ano nito guys ay 2 kutsara din to. Inano ko na yun siya guys. Parang tinakal.
Tinakal pa, ano ba? Ay, binilang ko na yan ang ilang kutsara yung isang sachet. 2 kutsara at 1/4, kaya ubusin na natin yan siya. Ayan. Actually, 2 kutsara lang talaga ang required. Pero kunti lang naman ang pasubra mga jay, kaya okay lang yan. So, ayan, inubos ko na ang cheese powder na isang sachet. So, 7 pesos po ang presyo nun guys na ano, ating cheese powder. Oo, ayan. So, yun nung binili ko kasi nung inano ko siya, minisure ko siya is talagang 2 kutsara or 2 tablespoon and 1/4. Ayan. Kunti lang naman ang ano guys, kaya okay lang yan. So ngayon ay imekos-mekos natin siya mga jay hanggang sa malusaw na din ang kanyang cheese. Ayan, kailangan mahalo lahat guys, mag-combine na po ang tubig at langis.
Oh my God!
Tubig at <laughs> langis ba yan? Tubig at ang margarine at ang cheese powder. So ngayon ay lusaw na ang ating hinalo una. Ilagay na natin ang isang cup na harina. Kahit anong harina mga jay. Any kind of flour, basta flour. Charot. So ayan, kahit anong flour guys. First class, third class, fourth class, charot. Walang fourth class syempre. All purpose. So ayan, yan tatlong klaseng flour pwede mong gamitin. So ayan, isang cup na flour. Ayan. Huwag mo siyang idiretsong ilagay mga jay. Salain mo muna para walang buo-buo. At habang hinahalo-halo mo siya, ayan, while ano lagay, huwag mo idiretsong ilagay mga jay. Ano lang, dahan-dahan ang paglagay at habang iminakos-mikos natin. Ayan guys, ang ating paggawa sa ating cheese na ihahalo natin doon sa ating hotdog na binabalot ng wrapper. Actually mga jay, ang tinuro sa akin, doon ko nakuha itong idea na ito kay Ate Chimex. Mega love shoutout. Actually mga jay, hindi ito ang turo ng Ate Chimex. Nangingialam lang ako sa turo niya. <laughs> So ayan, tinuro ni Ate Chimex, ang ilalagay ay hotdog. Ay hindi hotdog, ano yun? Ham, tapos cheese, tapos pipino. Eh, ang kaso, parang ano na guys, parang ano na yung ano ganun. Kaya ito na yung naisipan ko. At turo din to sa amo ko dati guys. Binilhan ko sa mga ingredient. Ayan, ito yung tinuro ni ate, ang hotdog at cheese powder na. Nung una, ang ginamit ko ay cheese bar. Yung cheese, Eden cheese, sabi niya, mas ano daw, mas mahal kapag yun ginamit ko. Kaya inano niya, in-advise niya yung powder tapos lulutuin. Ayan. Yan na yung niluto natin mga jay. Ganyan na yung itsura niya. Ayan, tingnan niyo, di ba? Ganun na siya. Ito yung ilagay natin sa ating, ipahid natin doon sa ating lumpia wrapper at ilagay din natin ang hotdog. So ayan, ngayon ay tapos na natin lutuin at palamigin muna natin siya mga jay bago natin siya ilagay sa ating wrapper. Baka masira ang wrapper kapag mainit natin ilagay, no? Kaya kailangan muna natin siyang palamigin. So ayan, idea ito na Chimex. Hindi ko lang nasunod guys kasi mahirap maghanap sa amin dito ng pipino. Hindi kasi araw-araw may pipino sa palengke. Kaya ayan, ito na lang yung ginawa ko. So ngayon mga jay, ay hatiin na natin ang ating Lumpia wrapper. So actually guys, yung ginawa ko sa lumpia wrapper na ito ay tatlong piraso. Hindi ko inapat kasi kapag apat, masyado siyang maliit. Ayan. So ang ginawa ko guys is ano lang, tatlo. Parang inati ko siya. Ay, hindi siya inati. 1/4 tapos yung ano, inano ko. Basta tatlo guys. Kayo nang bahala kung paano nyo gagawin. Basta tatlong, ano lang, tatlong piraso lang yung isang wrapper. Lumpia wrapper. Eh, ano, ginupit ko siya ng tatlong piraso. Ganyan siya kalaki mga jay. So ayan, tingnan nyo. Hindi siya gaanong maliit. Hindi din siya malaki. Ayan, tamang-tama lang guys. At ang pagbenta ko ay 2 piraso, 5 piso. Ayan, ganun. Kaya 5 piso lang yung binta ko mga jay. Siyempre, mga estudyante pa, hindi pa masyadong maraming pera, lalo na dito sa amin na probinsya. Hindi naman ganon kalaki yung mga baon ng mga estudyante. Kaya ano lang, ano hindi natin yung magkano yung baon nila or magkano yung kayang bilhin. Kaya ganyan yung ano ko guys, ginawa ko. 5 piso lang, 2 piraso. Nakakaano din naman guys, nakalusot din konti. Ayan, ayan, ginanyan, ganyan, ipahid natin. Huwag masyadong madami guys kasi hindi siya magiging crunchy kapag madami ang ano, yung cheese. Ayan. Tapos ay ilagay ang hotdog at after ay ano, bilugin. Ayan, ganyan lang ang ating ginawa mga jay. Ano ba? Alternatibo ang paninda. <laughs> Charot. Alternatibo ang paninda. So ayan, ayan, bilugin. Nag, ano ako guys, ha, naghugas ako ng kamay. Yung mahirap kasi pag ipaahin ko, kaya kamayin na lang. <laughs> Charing. So ayan, yung pangsara ko guys ay pang close. Ay paano ba? Yung pagdikit ay nagtunaw ako ng harina. Ayan, tapos ano, lukot, ay ganyan. Ayan, again, ganyan. Ganyan lang, paulit-ulit lang ganyan guys hanggang sa matapos tayo. Ayan, ang nagawa ko dito guys ay 150 piraso. So tigda dalawa, kaya ano, 75 ano lahat, ay 75. Basta 150 piraso. Oo, 150 piraso ang lahat na nagawa ko sa ano, dalawang supot ay dalawang balot na hotdog. So ayan, ganyan lang guys. Ayan, pagtiisan at kailangan talaga ang matyaga kasi maproseso po ang ano, paninda na ito. Kaya nagawa ko guys. Galing ako sa ano, sa kantin. Pag uwi ko galing sa kantin, mamili na ako guys. Bibili na ako ng wrapper, bili na ako ng cheese, ng harina. Lahat ng mga kailangan ko ay binili ko na. After kong mabili ay ayan, nag-ano na ako, nagbalot na ako. Kasi kapag bukas ko pa ito balutin, mahirapan na ako guys kasi marami, marami pa akong lulutuin. Kaya ngayon pa lang binalot ko na at ano ko, aside ko. Tapos bukas ng umaga, ng madaling araw ko siya lulutuin. So ayun, ganyan lang guys. Kailangan nating magsipag at pagtiyagaan itong balutin. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out so slow. But if you don't wanna tell me now, I